Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Nandito nga pala kami sa S M Mega Mall para manood ng My SHINee World. Para siyang commemoration movie para sa K-pop group na SHINee. At itong Max's Restaurant na nga ang napili naming kainan dahil ito'y nasa harap lang ng cinema. I-pause and zoom nyo na lang yung mga pictures para makita nyo maigi yung menu. Dalawa pala yung menu nila, isang with pictures at saka itong puro words lang. Sa totoo lang, matagal na akong hindi kumain dito sa Max's. Hindi ko na nga maalala kung kailan pa. Kaya naisip namin na dito na nga lang din kumain. Gusto rin kasi ni Missus dito sa Max's. Malaki itong store na to. At kahit malaki ito, mabilis ang serbisyo nila. Ang bilis nga dumating ng pagkain namin. Eto na nga mga order namin. Ang in-order ko ay platter meal. Nagkakahalaga ito ng three ninety-nine. May fried chicken, may pansit canton, rice, at caramel bar. Ito naman ang kay Missus Half spring chicken with side ng kamote fries. two seventy-nine naman ito. Kakakain lang din kasi niya kaya yaan lang ang in-order niya. Sisimulan ko na para makapagbigay na tayo ng husga sa pagkain ng Max's. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ito.
Hindi sakto na yun sa Biona. Kumbaga, oh, it's, oo.
At nakita niyo na nga ang sneak peek ng Max's Fried Chicken. Nakita niyo ba kung dry nga ba talaga? Mamaya magbibigay tayo ng opinion natin tungkol dito. At inuna ko na nga itong pansit canton. Pinatikim ko rin si Missus Nakalimutan ko ang tikman bago ko lagyan ng kalamansi. Nasarapan ako sa timpla ng pansit canton. Hindi rin siya nalulunod sa sauce. Sa tingin ko, tamang-tama ang timpla. Panalo ito para sa akin. At naubos ko na ang pansit canton. Isusunod ko naman itong pinakasikat na Max's Fried Chicken. Ang sabi sa menu, idip ko daw ang chicken sa pinaghalo-halong banana ketchup, hot sauce, at Worcestershire sauce. Laking gulat ko. Talagang naging game changer ang paglagay nitong mga sauce na ito sa chicken. Hindi kaya baka kaya natin nasasabi na dry ang fried chicken ng Max's ay dahil mali ang pagkain natin ito? Kasi malinaw sa kanilang menu, dip it in its trademark blend.
Pero anyway, tinikman ko rin naman yung chicken nang wala itong mga sauce na ito. At ang masasabi ko lang ay, talagang malasa itong manok na to. At kung makikita nyo dito sa clip na ito, hindi naman siya ganon ka-dry. At hindi rin siya mamantika. Yung balat lang. Hindi nga lang siya kasing juicy ng ibang mga chicken. Pero masasabi ko, malambot ang mga laman nito. Ngayon ko lang naisip, masarap din pala ang chicken ng Max's, lalo kapag one big bite. May laman, may malutong na balat, may kanin, at yung sauce na nire-recommenda nila. Talagang hits the spot. Marami din silang ibang putahe na lutong bahay. At kung ikukumpara mo sila sa ibang Filipino restaurants, sa tingin ko mas affordable dito. Nag-a-accept nga pala sila dito ng cards at GCash. Meron din silang C R na may bidet. Ayun lang, bye-bye!